Kita nyo naman, binilag namin kung paano namin nilagay yung mga orchids dito. So nawawala na po siya lahat dahil kinuha siya ulit dahil meron siyang pinapagawa si Brenda sa mga orchids dahil hindi nga siya namumulaklak. So, tignan natin kung ano ang gagawin nila sa mga orchids. Ayan. So ngayon nila na naisipan, nalagyan talaga ng bunot or ito sa niyog sa. At ayan na nga, nilagyan na nila ng bunot itong ating mga orchids dahil sinasabi ng mga followers at marami nagko-comment dito sa ating post na hindi daw siya namumulaklak dahil wala ngang bunot. At kailangan ng bunot ng orchids para din mag-stuck, doon mag-stuck yung water at para hindi siya ma-dry or hindi siya ma-dehydrate. Kaya nilagyan na namin dito ng bunot kasi daban magluluto kami ng ginataang gulay dito sa farm mamaya and nagbubunot kami sa may mga sarili kaming mga lubi dito or niyog. Kaya kinuha namin yung mga niyog. So binunutan na namin kasi yun talaga yung parang bagul ba na niyog ang kailangan natin, tapos tipakon, tapos kudkuron. So ngayon may mga sobrang mga bunot dito kaya ilagay natin dito sa ating orchid. So maganda talaga ito yung mga orchids ito. Dahil galing ito sa Bukidnon. And thank you so much, Ate Celine Jan, for giving us these orchids. At ito, pagmamulaklak ito, isa ito sa mga tourist spot dito sa Inaguan Park. So maraming maraming salamat, Ate Celine. And ang dami nga nito, it's 8 nga na piraso or parang basta walong ang ano siya, nabahinan na dito siya. So maganda talaga dito sa ating orchids dahil itong mga orchids na nga ay i-display natin sa ating Inaguan Farm. And kaya nga siya i-display doon ay para magbibigay kulay din sa ating mga orchids at dito sa ating mga meron din dito sa ating mga side dito sa ating farm para din makakulay at hindi dry siya tignan. And para naman sa mga picture taking, maganda siyang background and maganda din siyang tignan sa ating mga pictures at sa mga videos. So ayan na nga, ilalagay na natin.
Guys, naggakod-gakod siya. Ay, ha? Nag, usa na?
Kudkod. Yeah, iyang gi dili na po ato term.
Kagod.
Kagod, iyang gikagod ang lubi. <laughs> Kagod yung lubi kay para kasi magugulay siya ngayon. So gulay ba? Ano sa gataon nimo?
Sikat-sikat.
Ah, yung ano, ito pa rin yung gagatain na oh. Yes, ito yung lulutuin namin ngayon. This is coming from the Suba. Yung nagbagyo po. Ayan, so merong mga sikat-sikat. Hindi sa dagat to kay. Gibaligyan ni Ford. Gibaligyan eh. Oh, binenta pala siya. Ayan. Ayan. Sarap nito pero you need to ano, need needle or toothpick to eat this kay kailangan mo siya anaon jud, di ba? Sino kumakain nito? Sikat-sikat.
Ha?
Napagod na naman si Jayford sa pagkudkod ng niyog, kaya tinulungan ko siya. Dito na tayo magkukudkod. At I remember po noon na kapag talagang nag-ano tayo ng mga mahal na araw or may mga birthdays, pag magbibiko, pag magbinignit, eh, kailangan talaga natin ng niyog. So doon sa amin, mahal kasi yun daw para, at malayo din sa market yung para kudkod ng niyog ba na machine lang. So talagang mano-mano yung pagkudkod ng niyog para ano, pagkagod pala ng niyog para din dito para mas maraming gata kasi mas maraming niyog, mas maraming gata. Pero nakakapagod nga mag kagod dahil masakit dito sa shoulders at masakit sa kamay. Pero marami din naman ang mga tumutulong. So tinulungan ko na si Jeepard kasi nagreklamo na siya na masakit ang kanyang likod. So para din naman ma-exercise din yung mga kamay. So ayan na, kagod-kagod na tayo ng lubi dahil itong lubi ay very kailangan. At nag-remember namin, no, pag may mga lugit noon na remember, or may mga sobra-sobra dito sa pagkagod sa lubi, ay nilagay na namin sa mga buhok para maging shiny, para mas maganda tingnan niya itong mga buhok at basta naman buhay na buhay. So after ng pagkagod ng lubi ay dinarrange na natin ang ating mga orchids na nilagyan na natin ating mga bunot. And of course, ano na siya, nilagyan na namin siya ng PC. No? Yun yung ginamit namin para tali sa ating bunot dito sa ating orchids. So nilagay, tinarrange na natin yan dito sa sentro, sa ating farm. Alam niyo naman kung saan nilagay. Then na video ko naman to, pero nire-rearrange namin kasi may mga matataas at may mga maliliit or mga di masyadong kataasan, no? So doon yung mga maliliit na mga orchids doon na sa kilid-kilid. Yung matataas naman dito sa center para magandang tingnan pag picture ng mga tao dito na ano siya, kanang background yung bahay natin. So pag mamulaklak ito soon, mas maganda na siyang tingnan kasi magbibigay na siyang kulay sa background, sa ating environment, and of course, magbibigay ng kulay at ganda sa atin kasi wala, hindi naman maganda mga tao dito sa farm. <laughs> Pero yan na nga, malapit nang matapos ang ating pag-arrange. Ayan, so meron tayong mga ilaw dito na very, very maganda tingnan dito mga ilaw. Alam niyo naman yung mga ilaw dito, mga very pang native, pang nature.
Hi guys! This is Mr. Mr. 81 is Mareng Mar Vlog and welcome to this video. At this video ay magiging reporter na naman tayo. Ako po ay nag-uulat ngayon dahil umuulan na naman dito sa farm. Ay, Ginoo ko. Tesa, wait. Puntahan natin sila Brenda dahil ang lakas na naman ng ilog. Ginoo ko. Basta gani month of June. Ang sobra ko inuugat ako ba? Basta month of June, ano, umuulan talaga dito and ang laki ng ilog na naman. So kailangan na naman natin i-ano ang mga chairs and tignan niyo. Naman ang ulan ngayon, guys. Ayan. Ginoo ko, umabot na naman sa chairs and tables. Ayun. Biglang lumaki ang ilog. Hindi namin alam kung bakit, baka malakas ang ulan sa bukid. Ngayon naman, <laughs> char lang. Dito. Ginoo ko, ang mga Ang mga construct na mga, ayan. Ayan, nandito rin naman tayo. Ayan. Dinukod ako pa sa... Oh, malakas na naman ang ulan. So guys, ayan. Grabe ang laki <laughs> ng tubig. Kaya mag-ingat po tayo lagi dahil kami ay nasanay na na ganito ang panahon. <laughs> Guys, may clearing kami, may ginawa kami. So yun, ang lakas talaga ng ulan dito. <laughs> Teka lang. Guys, nakikita nyo naman, kotang-kota na kami sa mataas na ilog. Ayan, aray ko, ang sakit ng paa ko. Ayan, oh, yung mga chairs and tables na abutan na. Ay, lakas na din ng ilog. <laughs> Ay, Ginoo ko. Lagi bumabaha. Pag month of June or July, talagang umuulan talaga dito. Ayan. So, kailangan talaga na bakasyon. Kaya binakasyon ng DepEd ang month of June kasi lagi umuulan. So, laging may bagyo. So, ang lakas ha. Ginoo ko! Ato nahuman sa atong mga katilingban. Ginoo ko, Lord God, wag naman masyadong mataas, please, or mababa or malaki, please.
So after nakita niyo naman ang baha na napakalakas naman kasi umuulan siya for the whole afternoon. Ay nashock na lang kami na tumaas na yung tubig. Alam niyo naman, nasanay na kami because it's June. And ano siya, it's month of typhoon. Ayan na si J. Ford. Nag-prepare na siya ng mga ingredients para sa kanyang lulutuin na ginataang kinason or sikad-sikad. Ayan, sasayawan daw niya para masarap ang pag-prepare. And pinipipiga na niya ang mga niyog na kinudkod natin kanina para sa ating gata. So mas maraming gata, mas masarap. So alam niyo naman na mas masarap pag maraming gata. <laughs> I'm sorry. And apat po yung mga niyog na ating na ano na kudkod or na prepare. So after pag-prepare nun ay igigisa na natin ang ating mga ricados. So una natin gisahin ang ating bawang na nagbibigay amoy. Masarap na mas masarap na amoy at nagbibigay timplada dito sa ating luto. And after that, ang ating sibuyas at ating luya. So kailangan natin ipatalaga igisa itong luya ng ano ba kanang matagalan para lumabas yung anghang niya kasi yun ang pagpapawala na malang sa gata at sa mga gulay. So after, sa ating kinason. So after that ay ating ilalagay ng mga gata kanina na ating piniga. So una natin nga nilagay ang ating second piga na gata. So mamaya na yung kakang gata or the first piga na gata. So after pagbukal-bukal or pagboil-boil niyan, ay titimplahan natin ng kayong pong bahala ko na titimpla niyo yung asin, ng MSG, or ng magic, you know, alam niyo na nilagay ko. <laughs> So comfortable kami gamitin to. So kayo, kung ano comfortable gagamitin nyo, yun po yung gagamitin natin. Kasi nasanay na kami ganito yung ginagamit namin. So after natin pag ano, pag timpla ay nilagay na natin ating sikad-sikad or kinason. So itong sikad-sikad or kinason ay binili ni J. Ford po sa halagang 100 pesos per kilo. So 3 kilo po yun na nabili niya doon po sa highway dito sa atin. So para siyang suroy-suroy lang ba. So kinuha lang to ng mga tao during the low tide. Ayan. And after that, ay lalagyan na natin ang ating kakang gata o the first piga. So yan po ang magbibigay ng malapot na gata sa ating niluto. So nilagay na natin ating sili para padagdag anghang lang po. So this is optional ha, pwede hindi at pwedeng meron. So binaglagay na tayo ng mga sili para pa sa ating para pagdagdag anghang dito sa ating niluluto. So, ganyan-ganyan, mekos-mekos lang po ang ating mga nilagay na mga rekado. So, yan, luto na. And let's eat, guys. So, prepare na natin ang ating mga foods para mag-dinner na sa ating farm. Dito, so meron tayong mga other potahe din, may kambing, merong chicken, merong pansit na mga tira-tira kanina dito sa ating farm. So ito yung pinaka main dish natin, ang ating gata. So thank you so much for watching and let's eat gata nagsikat-sikat or kinason dito sa atin. So thank you again and see ya!
Ayan na, luto na ang ating ulam na sikad-sikad. Ayan.
Bakit tinawag na sikad-sikad?
Kasi you should sikad it para makuha mo siya.
Ay, okay.
Kaya sikad-sikad.
So kung pag kinakamay, hilam-hilam.
Kamay-kamay. <laughs> Hilam-hilam. Ah! Charot lang. Oh, sikad-sikad. Bot-bot. May tagtong ng mga Bisaya. So yan na, ah, tingnan niyo, oh, ang sarap, oh. And meron tayong papansit dahil birthday ni Chuyas bukas. Meron tayong kambing dahil nagpadugo tayo kanina sa pool at meron kilawin. So, may manok din. Let's eat, let's eat. Ayun, birthday boy.
Libo kalas.